Marami silang sasabihin pero pinipili nila na manahimik. Ang mga ignorante ay maglalagay ng label sa isang taong tamad kung ang taong yun ay hindi nakakatugon sa kanilang mga expectations. Inaasahan nila ang mga bagay na nangyayari nang hindi isinasaalang-alang ang mga panlabas na factors na maaaring makaapekto sa mga resulta. Ang mga ignorante ay tila walang konsiderasyon at nagpapawalang bisa sa damdamin ng iba. Kung ang isang tao ay nagsasalita, palabiro at intimate sa text, ngunit tahimik, pribado at medyo awkward sa personal, maaaring nakikipag-usap ka sa isang tahimik na tao. Maraming tahimik na tao ang naniniwala na ang pagsusulat ang nagpapahintulot sa kanila na ipahayag ang kanilang sarili ng mas mahusay kaysa sa pagsasalita. Dahil sensitibo sila sa ilang uri ng stimulations, maaaring hindi gusto ng isang tahimik na tao na maging sentro ng atensyon. Tulad ng isang mahiyain na tao, maaari nilang makita ang isang icebreaker o pagtatalumpati na nakaka-stress.